Para sa mga nagbabalak mag-visit visa sa Dubai, U A E para makahanap ng trabaho, narito ang dapat niyong malaman para maiwasan dumaan sa sobrang hirap at gastos. Alamin ang detalye sa Balitang Global ni Rachel Salinel.
Hindi na bago ang pagpapaalala sa mga kababayan na pumapasok sa U A E para maghanap ng trabaho gamit ang visit visa. Pero mas matindi ang hamon ngayon sa dami ng isyong hinaharap ng mga may balak gumawa nito.
Inakala nila ganun kadaling maghanap ng trabaho. Well, hindi po, no? Uh, unang-una, meron na tayong na-monitor na pagbaba ng demand for for manpower, not only for Filipinos but in in, in general, no?
Aniya, bumaba ng walong libo ang job orders noong two thousand fifteen kumpara sa two thousand fourteen.
Uh, sa mga pakikipag-usap ko sa mga kaibigan nating mga H R professionals dito sa uh, Dubai at saka U A E, uh, sinasabi rin nila na uh, bumaba, no? And there even in some companies, especially mga oil and gas related, uh, at even sa hospitality at saka sa sales ay uh, siyempre bumaba ang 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 benta nila, uh, ang tourist arrivals bumaba, kaya uh, yung mga iba nagbabawas pa.
Hindi maiwasang masabing kung mag-e-expire ang thirty-day visit visa, madadagdagan pa ang tatlong libong kababayang naka-exit sa Kish Island sa Iran para magpalit ng bagong visa.
Yung iba na, na-stranded pa sila sa Kish Island dahil uh, sa tagal. Tsaka lumalaki rin yung gastusin nila habang nandirito sila naghahanap ng, ng trabaho. Siyempre, kinakailangan nilang magbayad ng kanilang tirahan, kanilang pagkain, kanilang uh, pamasahe. At uh, ang ilan sa uh, mga kababayan natin din ay napagsasamantalahan yung kanilang kalagayan dahil alam na desperate sila makahanap ng trabaho. Instead na they could negotiate for a better terms and conditions of employment, siyempre alam na uh, parang desperado na sila at parang kapit sa patalim na, eh aalokin lamang sila ng, ng, ng sweldo na mas mababa pa sa uh, yung umiiral sa merkado.
Maliban pa ito sa mga visit visa holder na nakahanap ng hindi magagandang amo tulad ng labing limang distressed overseas Filipinos na kasalukuyang ward sa Polo O A ngayon. Ang payo ni Cruz sa mga Filipino,
Use the internet uh, smartly or intelligently by getting uh, true information. Yung accurate, hindi yung sabi-sabi lang ng kakilala, kaibigan, kamag-anak na nandito sa, sa ma- ma- mga impressions nila about uh, Dubai. Uh, get the uh, information from the right source. At ang official source natin, yung, yung, yung P O E A. Tsaka kung pupunta sila dito, dumaan sila sa tamang proseso, sa tamang uh, pamamaraan. At yun ay uh, either being hired as uh, through an agency or even uh, through uh, direct hiring. Ang importante, process sila ng P O E A.
Rachel Salinel, Dubai, U A E.